Yan na naman ang kinain mo. Chichirya. Chichirya na naman.
Ang hangang kasi.
Ito, tinapay.
Ayoko.
Tingnan mo yung ano, tingnan mo yung dingding ng bahay natin. Tingnan mo. Yun oh, sa likod mo.
Nangyari ito.
Hmm. Nawasak. No, nasandalan ko. Winalisan mo na yung jeep, hindi pa.
Hindi pa. Kahapon, giwalisan ko na.
Ngayon, walisan mo ngayon? Hmm?
Mamaya yan.
Ha?
Tapos ko.
Bilisan mo kasi, naglalaro ka na lang dyan eh. Umayos ka ba? Pag-ibenta natin yung jeep, may pira na tayo. Tayo sa S M. Pag-ibenta natin ng jeep, mayroon na tayong papagawa ng bahay. Ha?
Tama na. Eh.
Tingnan ko, be. Be? Anong sabi ni ano kahapon ni ni Sibian? Eh, si Sibian ba yun o yung batang mataba? Yung kininto mo sa akin kahapon? Anong sabi ng bata?
Yung babae?
Hmm? Paano sa sa?
Diba kinuha niya ang lighter?
Hmm.
Tapos sabi ko kay uh, mama niya, kung kinuha niya pong lighter niya, sabi niya mama niya kuhan. Sa, sa inyo, sa inyo daw. Kinuha ko daw. Sabi niya, she, she. <laughs>
<laughs> Anong sabi niya? Para kang aso pala kung ganun.
Uh, she, she. <laughs> Diba kinuha ko na na bahay? Bumalik ako. Na ganyan sa akin. Nagawit sa akin, sa tiyan ko. Guys, umalis na ako, umiyak.
<laughs>
Tapos na.
Wala na natira, may hingi pa sana ako eh.
Wala.
Ah, grabe kayo, inubos mo naman.
Joke lang. Ah, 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 ah.
Saan mo nilagay?
Um,
Anong ginawa niyo sa school ngayon?
Five over five.
Hmm?
Five over five.
Nag?
Five over five.
Nag five over five ka?
Mm-mm.
Nga, patingin nga.
Ano ba to? Math to, math.
Yeah.
Ah, greater than at saka less than. Greater than at saka less than pala.
Papa, ang maliit pa malakas? Ang maliit kuan, malaki?
Hmm. <laughs> Maliit, malaki, paano yun? Pag maliit, maliit. Pag malaki, malaki yun.
Wala na?
Si- Yung binili mong, yung binili nating notebook kanina, sinulatan mo?
Oo. Ito yan, oh!
Yung, ing, yun ba yun?
Ah, English ko. Ganyan lang sinulat kong math.
Maglinis ka ng jeep ngayon. Maglinis ka na naman.
Mm. Wala ako nakapagod. Nakapagod kasi ako sa high school.
O di matulog ka ngayon.
Eh! Matutulog ako. Lilinisin ko ang jeep.
Hmm?
Lilinisin ko ang jeep.
Linisin mo ang jeep?
Ah, ah. Isang pwede ko dito.